Namatahan natin si Boy Afuang. Si Abner. Abner! Ano, tatakbo ulit tayo, Senador?
Hindi na. Kaya ako tumakbo doon.
Hindi na.
Simula nung kay Haidan ko, bawal na ako.
Ayun tayo. Tumakbo ka nung ano ah. Pero ano?
Eh, si Ping. Hindi na mahal ko si Ping.
Sige, atras mo. Kamusta ang China? Ano, may posibilidad ba magkaroon tayo?
Wala pa, walang bayag yung commander natin.
Walang ano?
Walang bayag.
Walang bayag yung?
Commander.
Oo, abante mo lang konti.
Puta, tao mo.
Oo, wala no.
Pinutol ang daliri.
Wala pa rin.
Walang bayag.
Anong dapat gawin doon?
Putang na dito. Kumbay mo yung mga itik.
Oo.
Mag-umpisa yan.
Okay.
Sanay mambuli mga putang ina.
Oo.
Ito, samurai, oh. Hanap ako itik, puputulin ko ulo.
Oo nga eh. Haba. Pag sige, abante kasi may ano na, Abner. Oo.
Ah.
Sige, Abner.
Sige, ha?
Thank you, Abner. Yung nagkita tayo huli doon sa may katarungan eh.
Oo.
Okay, ingat ka. Okay, yan yung sasakyan ni Abner Afuang, no? At galit na galit nga daw siya. Wala daw bayag yung leader. No, ayan lang yung binitawan niyang salita kanina ni Abner Afuang. Tingnan mo naman ang kotse ni Abner, ha? Nakasulat pa dito sa harapan na China fuck you. Ayan. Okay. Ayan. Yan, kita mo may bandila pa, may nakasulat yan. Okay, yan muna pansamantala. Magandang araw po sa inyo.